Wow, ay, ang linis na.
Hi guys! Shout out sa inyong lahat! Ayan, welcome back to my channel, AishaMarz Vlog. Ayan, sa videong ito, andito tayo kila Sis Misba. Ayan guys, new house nila guys. Ayan. Ayan, ipakita namin sa inyo kung paano maghakot ang mga Pilipino, mga OFW Pilipino dito sa Hong Kong. Kung paano maglipat ng bahay. Ayan, minamagic namin yan guys. So abangan nyo guys, mamaya. So ayan guys, first round namin, binuhat namin yung mga magagaan muna. So ayan guys, ayan, nagutom na kami, nagbuhat, ayan. At saka lunch time na rin, so kailangan na rin namin kumain muna para may lakas kaming magbuhat ulit mamaya. So ayan guys, ang lunch namin ngayon. Ayan, cup noodles, beef flavor siya guys. Ayan, bumili na rin kami ng Tabasco para may pangpainit at saka makarel na pampalaman daw sa tinapay. So ayan, ang lunch namin is beef flavor na noodles. Guys, ayan, tingnan natin. I-try natin to kasi ngayon ko lang matitikman din. Ayan. Yung bread na yan, tapos nilagyan ng, ano na nga ito?
Ay, yung tuna mackerel.
Makarel. Ayan. I-try nga natin guys, kung anong lasa. O, tapos with noodles. O, diba? Ang problema namin, <coughs> hindi kami makalabas kasi nakalaki yung pinto. Ayan, yan ang problema namin ngayon. Paano namin bubuksan.
Ito lang.
At ito guys, papunta naman kami sa Exit C, sa MTR. Kasi may titignan naman kaming isang bahay. Para naman dito sa isang kaibigan namin kasi maglilipat din sila. So ayan, naglalakad tayo dito sa park. Kung makikita nyo, ayan. Park ito sa Sham Shui Po. Pwede kang magtambay. Pwedeng magpahinga, kumain, ayan. Basta itong park na ito is siya, mahaba. So ayan, si Sis Misba. Ayan, punta kami sa Exit C. Imimit namin yung yung may-ari ng bahay. Yung agent. Agent ba tawag doon? Agent. Ayan. So abangan nyo kami ulit mamaya.
Malamig na ate.
Ha? Malamig nga, mahangin.
Kaya nga sa ano nga. 2 weeks na lang naman, December na eh.
Ayan. Oo nga.
Yung ano.
So ayan, andito kami ngayon sa Sham Shui Po. Sham Shui Po. O, nakita nyo yan? Nakahubad. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang buhay dito.
Another session.
<laughs>
Ano yung vlog mo yung kanya-kanyang
Ayan. Ikaw na lang nasa vlog ko. <laughs> Likod mo.
Akala mo naka-front camera ate, nasa sayo.
<laughs>
Kita nyo yung ano ni ate kung saan niya binili ang damit niya niyan.
Ayan, oh, maganda.
<laughs> Pero Pinay yan, Charis.
Oh, di ba? Kanya-kanyang buhay dito. Oh. Walang pakialamanan. Oh, may natutulog dyan. Ay, nagising si Lolo tuloy. So, ayan. Ay, si Gwapo.
Ay, sana all tangot lang.
Ay. So, ayan. Naglalakad kami papuntang MTR. See you again later. Ayan guys, napadaan kami dito sa mga nagtitinda. Hindi ko alam kung anong street ito. Pero malapit ito sa ano, sa MTR. Ayan, mga sapatusan naman. Ayan. Maraming bag. Ayan, marami kayong mga makikitang bag dito. At marami ring mga Chinese na namimili. So, ayan. Ayan. So, ayan. Ay, ano pala ito? Andito kami sa Piho Street. Ayan yung MTR. So, hinahanap namin yung agent. So, ayan guys, andito kami sa Exit C. Ayan, kung makikita nyo yan, ayan. Sham Shui Po Station, Exit C2. Ayan, naantay namin yung agent. Ayan, ang daming tao dito guys kasi dito yung maraming ano talaga, maraming mga mabibili dito guys. Ayan. Ito na nga guys yung agent. Ayan, kasama namin. At pupuntahan na namin yung bahay. Tignan namin kung anong itsura ng bahay. Kung pwede bang malipatan. Ayan.
Hindi na naman.
Tignan natin mamaya. Ay, Diyos ko. Ito na nga guys. Akala namin malapit yung pupuntahan namin. Abay, tinawid pa namin yung ano. Tinawid pa namin yung MTR. Ayan, nandito na kami sa kabila. Saan ba pupunta itong agent na to? Ang layo naman pala. So, ayan. Bali dyan yung school ng mga bata. Dyan sa banda dyan. Parang bumalik kami dito sa school. Ay, dito na siguro. Ah, dito na nga. Salamat naman. Ano ba talaga, kuya? Alin ba dyan? Dito o sa kabila? Ayan, di na namin alam kung saan pupunta. Ayan, tignan natin. So, ayan guys, akyat kami ng 4th floor.
O, liksi-liksi lang.
At yung agent, naiwan sa baba.
Pero umpisa pa lang, ayoko na.
Ayaw niyang umakyat kasi pagod na.
Anak ko to.
So, ayan, andito kami.
Hindi siya makaintindi. Ang sabi ko, the room that I want to check is the one I send you in WhatsApp.
4th floor guys, 4th floor.
Only that.
Ayan. 4F daw, 4F, tignan nyo sa left side. Left side.
Kapag na ako
So, ayan.
Yan ang aking tubong lang sa akin.
Tapos mamaya, akyat ulit tayo sa kabila.
Oh, baka naman, makabawas ng aircon mo.
Ilang akyat TV.
Ano nang buhay natin mamaya?
Uy.
Bagsak sa ano na, higaan.
O, third floor pa lang!
So, ayan, isa pa. So, ayan. Tignan natin mamaya. So, ayan nga guys, ito na yung bahay.
Ayan.
Ayan, may kwarto siya, maganda. Oh, ayan.
Ayan oh. Kasi nakita ko doon sa online sa USC 28.
Tapos may aircon na rin dyan. Tapos may bintana naman siya, maganda.
Eh, ano siya no?
Ayan, oo.
Yung unang inaano ko na 6 floor ito.
Oh, guys. Oh.
Ayan. Basta ito yung sinend ko sa kanya eh.
Ang importante, meron kasi siyang ano, kwarto.
Ito oh.
Ayan, may kwarto siya.
4,000.
Tapos dyan, meron siyang ano, space para sa salas.
Ito. Ayan siya, di ba ito? Ito siya, di ba? Oh, tatlo din.
Ayan, dito, space salas niya.
Yan.
And then yung ano niya dito, then yung pinto.
Tapos, ayan oh. Pero iba.
Iba. Ah, hindi.
Tapos ito yung pinaka-kitchen niya.
Ganun din. Kaya lang magkaiba ang pagkakasya din.
Kitchen. Ayan. And then toilet doon sa ano, ayan, toilet.
This 4,000, right? 4,000.
Ayan.
Oh, pwede na. Mura na.
So ano, medyo malaki naman ito kumpara sa ano, sa ibang bahay.
Okay, I take the
Kasi pag ibang bahay talaga, pag studio, wala siyang room.
You have a contract lang, saya.
Ayan.
So, give to us ISS.
So, ayan na nga guys, tapos na ulit kami doon sa isang bahay na tinignan namin. So, magde-decide na lang sila kung kukunin talaga nila yung room na yon. So, ito naman, pupunta ulit kami dito sa kabila, sa bahay naman ng isang kaibigan na lilipat din. So, bali dalawa kasi sila guys na lilipat ng bahay. Pero itong isa, meron na siyang na-confirm na kukunin na bahay. Kaya nga naglilipat na kami ng mga gamit niya. Ayan. So, dito lang kami sa Kilong Street sa Sham Shui Po guys. So, ayan, akyat na naman kami ng 5th floor. Tapos sa kabila, mamaya is ano, 4th floor naman. So, ayan, dito kami sa Kilong Street.
Floor bale na nakita natin sa mga. Ha?
So, ayan guys, dito kami aakyat. Oh, diba? 5th floor naman ito guys, itong aakyatin namin dito. Ayan, abangan nyo guys.
Matatapos yan ngayon linggo. Eh, may bitbitin yan sa balikat siya. Ano, Josh, oh. Yan, oh, hagden.
Ah, hindi ako marunong. Ha?
Ay, bitbitin mo daw sa balikat.
Nakamita yung hagden.
Nasaan ba?
Sa puwet.
Yan lang bitbit mo, Ses? Isang paso? <laughs>
Ay, mabigat na to ah.
May lupa ito. <laughs> Ilang kilo din yung lupa niya.
Mabigat na to ah.
<laughs> Ang pangit ko ang pangit pag ako nag-video, tawa ako ng tawa. <laughs>
Alam mo ba, second time na to ah. Second na pagbuhat na to. Kaya wala na pa, ubos na yung power namin dito.
Ayos ka.
Parang matuloy yung kaysa doon sa baba.
Di mabuhay pa yan? So, ayan, nakalipat na si Sis Miss Ba. Oh, di ba? Ang galing ng bahay, ang ganda. Bagong-bago. Ayan. Magulo pa lang kasi hindi pa naman siya naayos.